Hello guys! For today's video, ayan, manghuhuli po kami ng aking asawa ng pang-ulam. Dahil hindi po siya nakabiyahe, siya po ay nagta-tricycle driver. Dahil nga po maulan at medyo masama ang panahon, naisipan na lang po niyang magharang ng lambat sa dagat. Ayan. Dahil maganda po magharang sa dagat kapag medyo malabo po. Yun ba po bang galing sa bumagyo, yun. Pag bumagyo, then medyo malabo ang dagat. Ayan, maganda pong maglambat. Ayan. Agaran po yung asawa ko para meron kaming pang-ulam. At napaka-blessed naman po namin dahil medyo madami-dami po kaming nahuli for today's video. Ayan. Ayan. Guys. Iniharang po niya yan. Medyo mataas pa po ang tubig. Pahibas na po. Then, nung medyo maliit na yung tubig, pinuntahan na po namin para tingnan kung may mga huli. Ayan. Marami naman po kaming nahuli. Sa awa po ng Diyos. Ayan. Napakabait ni God sa amin. Dahil alam po niya talaga wala kaming panghuli. Ayan, yung isda pong yan, yan po ay, ang tawag po dyan sa isdang yan, sabi ng asawa ko ay sibo. Sibo daw po yan. Isdang sibo, guys, yan. Ayan, ingat-ingat po sa pagtanggal ng isda sa lambat kasi may mga isda po talaga na mahirap tanggalin. At malala din po siya kapag nakatinik. Ayan. Yan po mga isdang ganyan, hindi naman po masyado. Pero yung mga samaral po at saka yung ibang mga isda, ayan. Ingat na ingat po yung asawa ko sa pagtanggal kasi nga sabi niya, masakit daw po yun, nakakalagnat daw po yun kapag ikaw ay na tinik nung kanyang mga ano sa likod, tinik-tinik, ayan. Ayan naman po, yung isdang yan, banak daw po yan. Banak ang tawag. Pasensya na kayo guys, hindi ako kasi taga-tabing dagat. Ako po ay lumaki sa bundok. Kaya hindi po ako masyadong pamilyar sa mga isdang kakaiba. Ang alam ko lang po mga isda guys ay tulingan, sapsap. Yan lang po kasi lagi ang binibili ng aking ama. Ayan, may malaki po ditong samaral po yun guys. Ayan. Yan po, paborito ko po yan guys. Samaral. Ayan.